Kung may ebidensya ng pagseselos, siya raw ang maglalantad. Heto na ang kakampi ni Shirley, Rubilin, humarap ka na. Rubilin, ano ang nasaksihan mo sa selosan nilang dalawa?
Pagmamaldita mo.
Pagmamaldita nino?
Si Lea po.
Anong ginagawa?
Mataray po.
Sige, paano yung pagiging mataray niya, maldita niya, Rubilin? Paano?
Mataray po, ma'am, pag nagtitinda po siya.
Ano yung mga sinasabi? Ano yung mga sinasabi ni Lea?
Natatakot ka ba kay Ate Lea ngayon?
Hindi, kay Carol siya natatakot.
Kwento mo kasi.
Huwag ka sa akin matakot eh. Tinatanong ko lang, pasensya ka na.
<laughs> Oh.
Pagka nagtitinda po siya, nagagalit po siya.
Ano kaya sa tingin mo, bakit niya kaya ginagawa yun, Rubilin?
Kasi po, may ano po si Shirley sa asawa niya po.
Anong may ano?
May something po.
Ano yung something?
Something.
Ano yung something na yon, Rubilin?
Samantala, o eto na, hindi makapagsalita kasi si Rubilin eh. Siya ang ugat ng selos.
Ayan na!
Ayan, ang ex ng nagrereklamo at bagong kinakasama ng inirereklamo. Rafael, humarap ka na.
Ayan na!
Ay!
Oh!
May ganon!
Ano, may something?
May plot twist?
Aba, Ate Lea, nako! Biglang ganon, Ate Lea! Nako, nako.
Kuya Rafael, bakit po kayo kay Ate Shirley tumabi?
Ano po, bakit dyan kayo tumabi sa panig ni Shirley?
Para po ipaliwanag ko po sa asawa ko na yung mga alinlangan niya na pagkuhan na magselo siya, na hindi naman po totoo yun.
Eh, kung hindi totoo, ba't diyan ka tumabi? Oh, di ba? Ano, may something pa rin?
Oh.
Ay, wala naman something. Wala naman po. Ano ba yan?
Kaibigan.
Kaibigan na lang ang turing. Pinamigay ko na sa'yo.
Ang kaibigan na pupunta sa pag-iibigan yan.
Binigay ko na sa'yo, hindi kaibigan.
Oo, binigay na sa'yo. Hindi, ang gusto lang Lea, sabihin ni Rafael, kaya siya dito tumabi kasi walang basihan yung pagseselos mo.
Pinaubaya ko na sa'yo.
Hindi naman ibig sabihin na nakihilera siya doon, meron nang namamagitan.
Di ba? Pwera na lang kung pagmamatigasan mo at pakakawalan mo na ulit si Rafael, exchange gift kayo ulit. So, ano masasabi mo, Lea, na sinasabi na ni Rafael na wala namang pagseselosan?
Mahirap po kasi ma'am magtiwala eh. Kasi hindi rin po natin masasabi pag nakatalikod tayo.
Ako na nga nagsasabi sa'yo, magtiwala ka dahil ibinigay ko na nga sa'yo.
Di ba, ma'am?
Diyos ko naman, pinaubaya na nga.
Ibinigay na daw? Talagang ibinigay na? Oh.
Para hindi ka na magalit sa amin.
Sus, tigilan mo kasi pa-charming mo kung ayaw ka mapag-isipan.
Ay, Diyos ko, paano hindi ako magpapacharming? Siyempre nagtitinda pa, paano hindi mo aalokin ng isang tao?
Oy, kung matino ka, lagay mo sa lugar.
Oh.
Pero, mahal mo pa, Lea, si Rafael.
Opo.
Oh. At ikaw naman, Rafael, mahal mo pa ba si Lea?
Opo, ma'am.
Oh.
Oh, yun pala!